Guys, ipagpatuloy natin yung ipinapahayag ng isang pari na si Father Siano Ubod sa kanyang misa patungkol Pangulong Bongbong Marcos. Ito, guys. <laughs>
Hununga na ni. Hununga na ning inyong kabuang. Maluoy sa taon mo namong mga Pilipinos.
Ang panawagan ng isang pari, itigil na daw ninyo ang kalukuhan. Maawa kayo sa sambayanang Pilipino.
Lang ni Bongbong Marcos, wa na siya tagda.
Ang sabi kasi dito ni Imee Marcos ay hindi na daw siya pinapansin ni Bongbong Marcos.
Kay before paganis election kuno ni suyop na sa Bongbong Marcos. Iyan na nang giangkon. Mga igsoon, yampo nato pagkalisod og kining maong kamatuoran dawaton nga for 3 years, for almost mga 4 years ang atong nasod gipanguluhan og usa ka drug addict. Kung tinuod ni, pagkapait.
Wala tayong magagawa kung ang namumuno sa atin ay adik.